Ah, malakas. Basta naka, ito si Inday, pagkapihin mo lang yan ng pagkapihin. Yan, nakakapi yan, okay na yan.
Okay.
Huwag mo lang siyang gugutumin.
Huwag mo lang ako gusto.
Pag ginutom mo, wala. Mm. Ah, tignan mo. May Sprite pa yan sa likod. <laughs>
Ayan o, ayos na yung tulay.
Oh, tignan mo.
Oh, ano?
Ano? May problema? <laughs>
Sabi niya, huwag ka raw masyadong magpatakbo. Teka, sunod. Ah, ayos na yung tulay. Oh.
Oo, inaayos na uli.
Ah, ang sarap oh. Ayan, ang sarap ah.
<laughs>
Yan ah. Sabi ko sa'yo, magbike tayo eh. Kahit masama ang paa mo eh.
Binira. Oh. Hayop. Hayop. Parang nakawala sa na. Sabi nung amo niya, magpahinga eh. <laughs> Eh. Ay, ito.
Fighting!
Fighting daw, fighting. Fighting. Fighting, fighting.
Ayun oh, mga lahi mo.
Fighting lang si Inday, fighting lang yan eh.
Mga kalahi mo, andun.
Fighting lang yan eh. Aso lang sa kalam. <laughs> Fighting lang yan eh, si Inday, fighting lang. Oh. Malapit na sa papingso. <laughs>
Ano?
Ano? Papingso?
Mag-alo-alo tayo.
Pwede rin naman. Mag-halo-halo na naman daw kami.
Meron pa tayong budget.